Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the #WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this <laughs> growing family. Officially, we are now 10,373 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, ang ano natin, ha, pag-usapan natin today ay, at tsaka na, sorry po, malapit na po pala tayo sa ating minimithi na 20,000 subscribers milestone. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ma-hit natin yan this year, 2025. Okay, ano po pag-usapan po natin today, pinamagatan po natin, Isko Moreno siguradong babalik sa Manila City Hall sa Mayo 12, sa May 12 po. Eh, may magkakaroon po ng eleksyon ngayong May 12 at inaasahan po natin ang landslide victory ng ating Yorme Isko Moreno dyan sa Maynila. No, bakit naman po magiging landslide? Eh dahil nga po naman, siya lang po talaga ang mayor ng Maynila na nagkaroon ng resibo. Hindi po ano ha, hindi po to press releases, kumbaga nakita po natin, nasaksihan po natin. Minsan po sa mga ano, nandun pa po tayo, no? Yung mga paglilinis diyan sa Divisoria, diyan sa Tondo, yung pagtatayo ng mga infrastructures, paglilinis, pagpapailaw, at kung ano-ano pa, mga pagbibigay ng pagserbisyo sa mga ating mga senior citizens, sa kabataan, sa mga estudyante, sa out of school youth, sa PWD, ang dami pa po, no? Eh talaga namang ano no, siguradong sigurado na po tayo unless otherwise dadayain po ng kalaban na si Mayora Honey Lacuna at Sam Verzosa. Pero syempre, ano yun po natin, no ba? Malay mo naman, di ba? Pero ito po, sigurado po tayo, no? Ng mga trolls po, no? Talagang marami na pong trolls si Mayora Honey Lacuna. Nakakahiya naman, nakakaiyak sa pagiging kulelat <laughs> ang Mayora Honey Lacuna. Considering po ha, considering po talaga na ano siya, mayora siya, considering incumbent siya, current, no? Nasa kanya ang mga government machinery. Eh bakit po ganun? Di ba? Bakit po ganun na yung ano po, no, yung manok nyo, no, si Mayora Honey Lacuna ay wala, no, kulelat. Eh nagtataka pa po mas ano pa eh, no, nananalo pa po si Sam Verzosa. Bakit po kaya ganoon, no? Eh syempre, yung PR money po, no, talagang milyon-milyon yata yan, libo-libo, no, na napupunta sa mga trolls, pero wala lang, no? Kinukubra nyo sa kabangyaman ng Manila City Hall. Eh ano, nakakaiyak naman, di mantakin nyo naman si Mayora Honey Lacuna ang nasa timon. Kumbaga, siya ang bida sana, no, sa darating na eleksyon. Dapat number one siya. Humahabol lang si Yorme Isko Moreno. Pero bakit ganun? Dahil nga po si Yorme Isko Moreno ay totoong may nagawa dyan sa lungsod ng Maynila.
Incumbent siya, di ba? Eh, talagang may built-in advantage siya, government machinery. Eh, kung talagang may nagawa yan, number one yan. Pero wala po. Talo po siya kay Yorme Isko Moreno, na comebacking lang po dahil nga naman may nagawa ng tunay, may sadyang nagawang tunay si Yorme Isko Moreno. Pero ano po, no, nako, talagang nakakadismaya ang resulta sa lahat ng mga nakaraang survey. Kahit nga po yung <laughs> survey nila, no, lamang pa rin si Yorme Isko Moreno. Pero tingin ko, padded yun, nabawasan pa si Yorme Isko Moreno. Biruin mo, 15% lang ang difference. Pangalawa pa si Mayora Honey Lacuna. Nako, talagang itong latest survey ng PhilData Trends. Sino ang makakaisip na kulelat si Mayora Honey Lacuna? Baka nga si Bagatsing, eh, maunahan pa siya. <laughs> Di ba? Katawa-tawa nga na si Mayora pa at mas mabuti pa ang bagitong si Sam Verzosa na congressman ng Tutok Tuwin, nakakakumpara pa ng mas mataas na voting reference kaysa kay Mayora Honey Lacuna na tinaguriang reyna ng City Hall, no? Kung ngayon ang eleksyon, kakain ng lahar, alikabok si Mayora Honey Lacuna na matatabunan ng daang-daang libong boto ni Yorme Isko Moreno. At tingin natin sa unang after 24 hours ng eleksyon ay talagang matatapos na at magkukunsid na si Mayora Honey Lacuna. Yan po ang analysis natin, mga kababayan ko. At di mapipigilan ng kahit ano pang mahika at papuring ikakalat ng troll si Mayora ang pagbabalik ni Yorme Isko Moreno dyan sa Manila City Hall. Nangingibabaw ang matayog na pagsuporta ng mga tinanong ng Manila voters kay Yorme na kumuha ba naman ng, alam mo ba yon, 72.1% of voter preference sa survey ng PhilData, Enero 2 hanggang Enero 7, 2025. Eh si Mayora Honey Lacuna ay naku, nakakahiya talaga. Kung sa karera ng kabayo, hikain na ay <laughs> pilay pa siya at parang hindi pinakakain ng hinete. <laughs> Kumabig lang si Honey ng 12.3%. Mas angat pa si Sam Verzosa na nakakaya ng 13.5%. Habang mas kulelat ang aktor na si Raymond Bagatsing na nakakahig lang ng 1.4%. Ano ba yan? Kahit nga pagsamasamahin pa ang mga numero nila, ay talagang talong-talo sila. Senyales na ito, kung sa boxing ay ihagis na ng handler ni Honey na wala ng Honey ang puting tuwalya. Tingnan mo, di ba? Dapat nga, kinakampihan niya ng administrasyon. Pero kinakampihan ba siya ni Speaker Martin Romualdez? Tingin nyo, no? Siyempre, lakas NUCD siya. Dapat kampihan siya. Pero pinupuntahan ba siya? Hindi. No? Kahit nga si Imee Marcos, no? Nakita natin na namahagi siya ng mga Namahagi siya ng mga goods, no? Kasama si una Mayora. Ngayon, recently, ang kasama niya ay si Yorme Isko Moreno, no? Kahit naman si BBM, di ba? Bakit si Yorme Isko Moreno ang inimbitahan sa isang event diyan sa Maynila, no? Bakit hindi si Mayora Honey Lacuna? Kasi nga, tsak na sa Mayo 12, hindi lang bugbog saradong reyna ng City Hall, baka todong knockout siya. Sabi ng PhilData na 72% na nasungkit ni comebacking Yorme Isko Moreno ay matingkad na patotoo sa sobrang love siya at miss na miss na ng Manileño. Siyempre, may nagawa, di po ba? Ito pa, sa Octa Research, July 8 to 10, 2024, 86% ng mga botanteng Manileño ang gustong-gustong maging mayor uli si Isko. Eh si Mayora, nakakaiyak nga, parang natabunan na siya ng lahar na nakubrang 8%. Iyakan na talaga ito, mga kababayan ko. At kumbaga sa karera, sa gasa at luray ang kredibilidad ng unang lady mayor ng Maynila. At least nakatikim ang isang Lacuna na maging mayor ng Maynila. At nakatikim ang isang babae na maging mayor ng Maynila. No, eh, sana balang araw magkaroon ng isang mayor ulit pagkatapos ng termino ni Yorme Isko Moreno at tatakbo ito bilang presidente at ang magiging mayor diyan ay si Chi Atienza. No, sa survey naman ng OCTA, nakita ng malaki ang ilalamang ni Yorme Isko sa Manila 1st District. Nagrehistro siya ng 79% at 77% naman sa 2nd District. May nagsabi na mahirapan si Yorme sa 5th District pero malaki rin ang nagwat. Milya-milya ang layo niya sa nakubrang 67% na voting preference. Sumigunda na ang naghihilamos sa alikabok na si Verzosa na nasungkit ang 15% at nalublob sa putik si Lacuna na nakuhit na 9%. Malinaw, mga kababayan ko, ang pulso ng taong bayan ng Manileño. Ayaw na nila kay Mayora Honey Lacuna at gustong-gusto nila na bumalik si Yorme Isko dyan sa Maynila. At pag nanalo ay nako, talagang daming duming lilinisin na ikinakalat ng basura ng alipores ni Lacuna na may papalagay na may go signal niya. Nakita rin sa dalawang survey na matalino ang mamamayang botante at tama ang kasabihan, you may fool the people sometimes but not all the time. Opo, hindi tumatalab sa mga botante ang kahit anong pakulo at paninira ng mga troll at kampo ni Lacuna. E bumabalandra sa kanya ang lahat ng black propaganda kasi kitang-kita na nararamdaman pa at pakikinabangan pa ng Manileño ang iniwang alamat, no, resibo na mahirap talagang pantay ang accomplishment sa infrastructure, health, education, social services at iba pa. Sino makakalimot sa mabilis na aksyon na nakita na madlang Pinoy sa ginawa ni Yorme nung COVID pandemic? Ang bilis na itayo yung mga parang health centers dyan sa Rizal Park, no? Yung sa ospital ng Maynila, napaayos niya, no? Bantayog iyon, isang matibay at namuog at ng husay na pamamahala na kinasasabikang muling matikman ng residente ng Maynila, and hopefully pagdating ng 2034 at pwede na siya ulit tumakbo bilang presidente ng Pilipinas ay maginhawaan na ang buong Pilipinas. Inaasam po namin yan. Nakita na dama nila ayon sa resulta ng Field Data at Octa Research, no, survey na di matatawaran Triple X. Ano yun? Nahatol sa di mapagkakatiwala ang pamamahala ni Mayora Honey Lacuna ng lungsod. May triple X pa eh, no? Matingkad pa sa sikat ng araw, di matutungkab na anumang paninira ang survey ng Field Data at Octa at ng iba pang katulad ng survey ng Social Weather Station ng Pulse Asia ang katatagan na tiwala ng Manileño ng Yorme Isko Moreno at hindi matatawaran yung mga HKPH na yan. Pwede na may payo sa tropa ni Mayora Honey Lacuna na mabuting ngayon pa lang ay maglikom-likom na sila, magbalot-balot na sila ng mga gamit kasi hindi na maaawat pa ang mga alsabalutang eksena matapos ang hatol ng Manileño sa May 12 midterm elections. Ito po ang sigurado natin, itatatak na, isusulat na sa balota sa May 12, Yorme, babalik na. Okay, so ang ano natin dyan, Yorme is coming back. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo.